Princess, halika na rito! Nahanap ko na yung bahay ng albularyo! Nasaan, Boyong? Ayun oh, yung bahay na maliit! Yay! Magagamot na ako! <laughs> Bahay-bahay ng albularyo, Boyong? Parang hindi naman ah! Maniwala ka sa akin, ayan yung bahay ng albularyo! Paano mo naman nasabi? Hindi mo pa nga nakikita yung albularyo ah! Ayun oh, may nakasulat! Basahin mo! Basahin ko nga! Bahay ng albularyo! Bebang! Bahay nga ng albularyo! Gagaling ka na! <laughs> Sana nandyan yung albularyo para maging tao na ako. Ano pang inaantay natin? Pumasok na tayo sa loob. Manong albularyo! Manong albularyo! Yoho! Buksan niyo po itong pinto! Bebang! Boyong! Wala naman atang tao eh! Ayaw buksan yung pinto! Princess, bintana yan! Hindi yan pintuan! What? Ay, oo nga no! <laughs> Dito tayo sa kabila! Baka may daanan! Princess, may bukas na pintuan nga dito! Antayin niyo ako! Tao po! Tao po! Manong Albularyo! Yuhu! Manong Albularyo! Lumabas na po kayo dyan! Kung hindi, papasok na kami!
Sino ba yung tumatawag sa akin? Ang ingay-ingay niyo ah!
Ayan na! May tao na! Manong, kayo po ba talaga yung albularyo? Parang hindi naman ah!
Oo, ako nga yung albularyo sa lugar na to. Bakit niyo ako tinatawag?
Manong Albularyo, tulungan niyo po kami. Yung kaibigan po kasi namin eh, nakulam siya.
Ano ba nangyari sa kanya? Patingin!
Kinulam po siya ng mangkukulam. Ginawa siyang manika. Ito po siya oh. Hello po Manong Albularyo. Ako po si Bebang. Pinadala po kami dito ni Magic Lola para magamot po ako.
Ganun ba? O sige, pumasok ka rito sa bahay ko para matanggal ko yung kulam mo.
Yay! Gagaling na si Bebang! <laughs> Sige po Manong Albularyo, papasok na po kami. Eto na po. Sana gumaling na ako.
Sisimulan ko na yung ritual. Manood lang kayo.
Alulu! Alulu! Ang kulam sa manika ay mawala! Alulu! Alulu! Ang kulam sa manika ay mawala! Kiti-kiti! Kutu-kutu! Kiti-kiti! Kutu-kutu! Bebang! Gumaling ka na! Boyong! Princess! Magaling na ako! Tingnan niyo! Tao na rin ako! <laughs> Wow! Ang galing! Napagaling ng albularyo si Bebang! Bebang! Bumalik ka na! Hindi ka na manika! <laughs> Salamat po, Manong Albularyo, dahil tinanggal niyo na yung kulam sa amin ni Big Bird! <laughs>
Walang anuman, Bebang. Ang bilis lang naman tanggalin yung kulam sa'yo.
Boyong, Princess, pwede na tayong umuwi sa bahay natin! Magaling na ako! <laughs>
Paano naman si Iska, Bebang? Kontrolado pa rin siya ni Mangkukulam dahil hawak niya yung manika.
Oo nga no, kawawa naman si Iska, hindi pa siya magaling.
Huwag kayong mag-alala, may ibibigay ako sa inyong kontrakulam para gumaling yung kaibigan nyo.
Talaga po, Manong Albularyo, may gamot din si Iska.
Kailangan nyo lang mapatakan ng mahiwagang tubig yung manika ng kaibigan nyo para hindi na siya makontrol ng mangkukulam. O ito, Bebang, kunin mo.
<laughs> Thank you po dito, Manong Albularyo. <laughs> Manong Albularyo, may pagkain pa kayo dyan? Kasi gutom na ako eh.
Nako, pasensya na, Princess. Wala akong maibigay na pagkain sa'yo.
Ano ba yan? Sige na nga, umuwi na nga tayo. Tara na, Bebang, Princess, umuwi na tayo. Let's go! Uwi na tayo! <laughs>
Bye-bye! Sana matalo nyo na yung mangkukulam.
Guys, nakabalik na ako sa pagiging tao. Hindi na ako manika. Tignan nyo ho. Malaki na kami ni Big Bird. <laughs> Sa susunod, si Iska naman yung pagagalingin namin. Excited na akong gumaling siya. <laughs> Mag-comment lang kaya kung gusto nyo ng part 11. Bye-bye! <laughs>